Iba't ibang tulong ibubuhos ng Marcos administration sa mga biktima ng lindol sa Myanmar. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Nangako ang pamahalaang Marcos na magbibigay ito ng kinakailangan tulong at suporta sa mga naapektuhan ng malakas na seven point seven magnitude na lindol sa Myanmar. Ayon kay Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, kasalukuyan ang gumagawa ng mga hakbang ang pamahalaan upang maihatid ang nararapat na tulong sa mga biktima ng sakuna. Isa sa mga unang hakbang ay ang pagpapatawag ng Critical Interagency Meeting upang maayos ang koordinasyon at matukoy ang mga kailangang aksyon ng gobyerno. Aniya, kasama rito ang pagpapadala ng Philippine Emergency Medical Assistance Team mula sa Department of Health upang magbigay ng agarang serbisyong medikal sa mga apektadong lugar. Handa na ring i-deploy ang Light Urban Search and Rescue Team mula sa Bureau of Fire Protection, Armed Forces of the Philippines at Metropolitan Manila Development Authority. Bukod dito, maging ang mga pribadong kumpanya sa sektor ng pagmimina ay nag-alok ng kanilang tauhan at kagamitan upang makatulong sa search and rescue operations. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.